Okay, reward list, nagsisimula po sa 10,000 pesos sa ordinaryong drug uh, user or courier or street peddler. So, 10,000 po. Pagka medyo may uh, posisyon, parang kay captain o mayor, eh tumataas po yung presyo. Magkano pag mayor po? Ang alam ko parang 50,000 po. Meeting ulihin yung mga PNP at sinabing, huwag nyo nang buhayin yung mga uh, suspect. So, meron po kaming story ano, na ginawa yung dead on arrival. Kasi nga po, pinapatay na yung mga drug, drug war victim bago pa ba dumating na hospital. In accordance with General Rodriguez, yung namatay na General, na nagsabi sa iyo, Hindi po you Rodriguez, Your Honor. General Mendoza. Mendoza uh, mention no about doon sa mga killings that are being paid uh, 10,000 20,000 mm -hmm. and uh, so forth uh, can you kindly uh, reconfirm uh, Mr. Mogato yung uh, tema ng uh, iyong ano ng iyong uh, report uh, during the time that you have interviewed Colonel Patay but surely In the next hearing, uh, Colonel Patay will be uh, uh going to be here. Sige, go ahead. Ano, uh Uh, Gusto Your Honors, uh, good evening po. No? Maraming salamat at uh, I was invited again. And uh, for the record, I just want to clarify that I'm not a member of Rise Up. <laughs> Kasi sa COMSEC, member ako ng Rise Up. So I just want to clarify. Uh, ano po ako, journalist sa uh, nandati ng, ng Reuters. <laughs> So ang ginawa po ng Reuters, uh, gumawa po siya ng maraming storya, at least 10 special reports from uh, April 2016 up to December 2017. Sapung uh, reports po yan, special reports about the drug war ni Pangulong Duterte. And uh, in the final report in December, we said that uh, the PNP has uh, uh at that time si General Bato ang PNP chief has personally hunted several policemen assigned in the Davao area, Davao region, including uh, Colonel Batay at that time who was from Tagum and assigned them in Station 6 in Quezon City, Sabatasan and for several months that they were in Quezon City naging uh, ground zero po ng EJK o ng drug war killings yung Quezon City uh, more than 100 people were killed in during those times no? and nai-interview po si Kirk kasama po ni Andrew Marshall when he was assigned in PTG, no? Uh, dito sa uh, City. And uh, yung sa aming investigation, no? Meron po silang social media accounts. Ito mga member ng uh, tabak po Boys, tabak namin, na nagmamula sila na kung ang drug addiction daw o drug problem ng ating bansa ay eh, eh, disease sila daw po ang cure. At uh, may isa pa sabi na ano bang special skills nyo ba kaya sa Quezon City? At sinasabi ng isa na ang special skills nila ay kill No? So, lahat po nung ano, rec na, rec na records nung uh, at that time, uh, uh nung 2016, eh, masyado po mapait ang ating PNP sa mga reporters. Lahat po ng kanilang progress report, special report, uh, mga uh, ballistic report, autopsy report, ay binibigay po sa ating mga reporters. Kaya nakapag-compile po kami ng maraming reports galing sa pulisya all over Metro Manila. Lahat ng drug war killings. At uh, Bumuha po kami ng report na minamak po namin kung saan nangyayari yung mga patayan at yun po sa mga patayan na nangyayari sa Kaloocan, sa Manila, sa Manaba at sa Quezon City. Sa Quezon City, ang pinakamaraming pangyayaring patayan ay doon po sa Station 6 na kung saan si Colonel Pata yung uh, commander at that time. so, dahil po dyan, eh, yung aming report ay eh, natawag ng pansin uh, actually your honors hindi lang po ang Reuters ang gumagawa ng drug war stories lahat po ng media local at foreign ay eh gumagawa po ng drug war stories pero kami lang po ang nagtyaga magsulat mula umpisa hanggang dulo para pakita na uh, sinasabi namin na ang mga pumapatay pati yung sinasabi nilang riding in tandem at vigilante ay pwedeng police din po ang gumagawa. In, other, in, the, in other words, Mr. Mugato, you were saying that uh, you have a direct uh, communication with the different station commanders all over the uh, all over the NCR during that time? Nung sumula that, po, meron kayo parang uh, text group? Uh, wala po text group. Kasi binibigay po nila yung report eh. Ah, so, so, so in other words, lahat ng mga... Uh, Nung una po, days, from, from, July 2016 hanggang December 2016, napakabait po ng ating mga polis at um, sinishare po nila lahat ng data. Kasi pag may patayan po sa gabi, sumasama po yung mga reporter, hindi lang po Reuters, oh. lahat po ng mga ano, photographers at reporter, sumasama po sa mga at may pick-up ng patay. So hindi lang po yung namatay sa ganunlaban, pati yung mga itinatapan sa mga vacant oh. flats. No? So, yung mga na, may masking tape, may, may mga kratula. So, kailan siya natigil? Uh, sila, kailan sila nag-pet sa mga reporters on not uh, relating anymore those uh, reported killings? Ulo po ng April 2017, nung mag-file po ng kaso si Senator Trillanes sa ICC eh na po ang lipo ng uh, ating PNP wala na po silang binibigay na report sa amin pati po yung pamilya ng uh, mga biktima ay eh hindi na rin binibigyan ng report pero si yung sa inyo uh, Mr. Mogato na ang presyo po doon sa mga personalidad na papatayin Nagre-range from 20,000 to 60,000 Kasi you were saying before, di ba, meron pa yung sinasabi Na sinabi sa inyo ni uh, Gerald Mendoza Si, si Gerald Mendoza po kasi uh -huh. bumasa ng isang special report on EJK Na sinabit na po sa CPCP at that time Ang alam po ang pinagbigay niya ng kopya ay si Father itengan ah uh, si Archie, si Father uh -huh. Archie at tenga na Ateneo? Opo. Kasi doon po kami naging meeting sa opisina ni uh, Father Archie sa Ateneo. Doon po namin ini-interview si General Mendoza. So doon po na uh, so binigyan po niya, niya sa aming report. At sa report na may, may reward list nagsisimula po sa 10,000 pesos sa ordinaryong drug uh, user or courier or street peddler so 10,000 po pagka medyo may uh, posisyon, parang may like captain o mayor, eh tumataas po yung presyo. Magkano pag mayor po? Ang alam po, parang 50,000 po Pag congressman? Ay, wala po eh Wala naman na Wala, Hindi wala ko naman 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 may naman. member ng congress din po <laughs> Anyway, um Meron din po kayo sinabi na active pa yung isang uh, PNP ngayon na nandito po sa loob ng ating PNP organization. Pero uh, during that time, you were not able to reveal it, correct? Opo, kasi meron po kami pangako doon sa police officer na hindi po namin siya bibigay eh, identity. Kasi alam, alam niyo po yung mga reporters po, kami mga journalists ay eh, namupuhay sa trust ng aming mga yeah. sources. So ayaw po namin silahin yun. Yung, yung active officer po na yun, ay eh, ipinigay po sa amin ni General. Kasi nasa, nalaman po ng mga editors ko na uh, hearsay lang po yung report ni General. Kasi hindi po siya yung actual na nakakaalam nung open double barrel at nung uh, kalakaran o nung reward list kaya sabi namin kung pwede mo kami ipakilala doon sa iyong source na mismo makakaalam nung kalakaran kaya isinama po niya sa isang meeting sa isang restaurant sa Green Hills itong active duty na uh, PNP officer para ikweno sa amin yung kalakaran pati yung sila uh, sinasabi ng police na kasi nga, nung unang panahon, eh, pagka nagkakaroon lang ng laban, hindi lahat namamatay, May tumatayo. No? Kung maalala nyo, sa, may pinakita kayong video, yung kay Murillo na nabuhay na, siya. No? So, because of that, may meeting ulit yung mga PNP at sinabing, huwag nyo nang buhayin yung mga uh, suspect. So, meron po kaming story ano, na ginawa yung dead on arrival. Kasi nga po, pinapatay na yung mga drug, drug war victim bago pa dumating na ospital. At paano po namin nalaman na pinapatay? Kasi so, uh, ot, sa so, autopsy report, lumalabas na yung mga tao po ay binarel na malapitan. Paano po malaman na binarel na malapitan? Kasi meron pong tattooing sa katawan at sa ulo yung mga biktima. Kasi kung nagkaroon po ng encounter o labanan, wala po yung uh, tattooing kasi malayo eh no? Wala yun po, wala pong gun, gunpowder burns dun sa katawan ng namamatay. Ito po, sabi ng doktor, malapit, no? Kasi nga may tatawing. At pati yung trajectory ng bullets, hindi nagsasuggest na may encounter. So talagang tinuturoy na po yung mga ilang drug war, ah, drug war victims para hindi na mabuhay at tumayo. Kasi maraming insidente na tumatayo yung kanilang nabarel pag dumarating na yung soko para mag ako ay Mr. Chairman, kasi uh, we have uh, already uh, somehow established yung uh, killings doon sa correctional. And uh, this time, uh, this is uh, something that uh, we have to focus as well uh, dahil marami po yung mga biktima na na According sa kanina kay Dr. ay kay Mr. Jokno, uh, more than uh, at least uh, Uh, a little bit of uh, 20,000 no? Uh, ang uh, naging victim ako nitong uh, uh, Dragon War. And uh, basically, ano, Mr. Mugato, we will be inviting you over again no? kapag andito na po si Colonel Patay. And I hope that uh, Colonel Patay will <laughs> somehow um, have a change of heart no? and uh, uh, reveal everything in this uh, uh quad for us to uh, really um, uh, see and uh, pera talaga yung katotohanan. No? And um uh, kay ano naman po kay uh, Ma'am uh, Garma uh, can we uh, also requ require you to submit your uh, salen during your incumbency as uh, a GM of the uh, PCSO Can we uh, expect to uh, submit that to us in the next Yes sir. thank you And uh, also uh, <coughs> uh, sa ano natin sa PNP Uh I think uh, Colonel Biel Bil is still active no. Nasa krami po ba si uh, Biella? Uh yes sir Ronald. Ah Crame no. uh, pa daw. What the what, what ano what ano po siya? Directorate, DI DI uh, I, the uh, I, uh the ITCM ba siya? Uh, ITMS. ITMS sir. ITMS. Okay so uh, please uh, his presence is uh, required in the next uh, hearing. Yes sir Adam. Oh. Okay. Uh, siguro for now, uh, Mr. Chairman, yun lang po muna. And, uh, naging pulis at at ba siya sa New York? Uh, sa Washington daw, sir. Ha? Huh? Washington. Ha? Washington. Sa so Washington. Washington. Naging, uh, how many years? Siya naging pulis uh, police attache sa Washington. Uh, I don't know the exact. Maybe two to three years. Maybe. Not that much. Maybe sir, not that much. I'm going stay sir, in Washington. Yes, yeah, sir. All right, that's the reason why. Is sir? All right.